Uy, Ashley, kumusta ka na? Ah, pwede ba tayong magkita mamaya sa kainan ni Aling Fe?
Ay, oo naman, ikaw pa. Walang problema. Ang bait-bait at pogi naman liligaw ko.
Uy, huwag mo naman naman pakiligin ng ganyan. Mas lalo ako nai-inlove sa'yo. At saka, ang ganda-ganda ng nililigawan ko. <laughs>
Hala, nambola pa. O sige, mamaya lunch. Hintay mo na lang ako doon sa kainan ni Aling Fe. Sabay na tayo.
Sige, my future girlfriend. Hintayin kita, ha?
O siya, sige. Malilate na ako. Nung oras na ba? Mauna na ako sa'yo, ha? Yaka na. Bye-bye. See you later.
Sige, babe. Ay, este, ano pala? Ashley pala. Uh, see you around.
Sige, bye.
Bye-bye. Yes, yes, yes. Malapit ko na mapasagot ng babae ngayon. Konti na lang, magiging akin na siya. Oh, si Andre yun ah. Wala pa rin pinagbago. Uhugin pa din. Teka nga. Hmm, ganda. Hoy, Andre! Kamusta? Namiss mo ba ako? Ha? Walang pinagbago ah. twenty twenty-four na. Jejemon ka pa din? <laughs>
Parang awa mo na, Yusuf. Tigilan mo na ako. Iba yung sinapit ko sa iyo nung high school tayo. Tigilan mo na ako, please lang.
Inuutusan mo ako? Alam mo naman ang ayoko sa lahat. Ang utusan ako. Gusto mo ba masaktan? Ha?
Hindi, hindi lang mo sa ganun. Pero tigilan mo na ako kasi sobrang hirap mamuhay ng ganito. Yung binubuli.
Sige, madali naman akong kausap. Pero once na hindi mo ako sundin, nakikita mo to? Nakikita mo to? Makakatingin ka sa akin! Ha?
Oo, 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 ibibigay ko lahat ng baon ko sa'yo.
Ha?
Huwag mo lang ako sasaktan. Please lang, please, please. Tigilan mo na ako, Yusuf. Please. Lahat susundin ko. Lahat. Tigilan mo na ako.
Yusuf! Anong ginagawa mo?
Ah, Ashley, nandiyan ka na pala. Kanina pa ako naghihintay dito.
Ah, oo, kanina pa ako dito. At kanina ko pa rin nakikita kung anong pinagagawa mo. Grabe ka, Yusuf. Ganun palang ugali mo.
Ah, hindi. Actually, magkaibigan talaga kami ni Andre since high school, di ba? Mag-best friend tayo, di ba? Ba't ka nakayakap dyan? Ha? Bitawan mo nga ang nililigawan ko. Bitawan mo!
Alam mo ba? Alam mo ba na ang taong binubuli mo ay bunsong kapatid ko lang naman? Ay nako, Yusuf. Ganun ka pala. Ang sama ng ugali mo.
Ah, let me explain. Sorry.
Andre, totoo bang kaibigan mo to nung high school?
Sorry.
Hindi, hindi po ate.
Po siya kaibigan.
Kita mo na, Yusuf. Sinungaling ka! Tapos na tayo.
Ashley, let me explain, please.
Tigilan mo nga ako. Yan, para sa pamubuli mo sa kapatid ko. At iyan, dahil pinaniwala mo kung mabuti kang tao. Tara na, Andre. Hindi ka na.
Ashley, let me explain, please. Sorry!
Okay lang yan, bunso. Basta, kapag may gumawa pa rin sa'yo, sabihin mo sa akin, ha? Alam mo naman, tayo ng dalawang magkadamay sa buhay. Pagka may gumawa sa'yo nun, wag ka magdadalawang isip na sabihin sa akin. Alam mo namang, hindi ako papayag na may gumawa sa'yo ng ganyan. Sige na, tahan ka na. Huwag ka nang umiyak dyan. Nandito lang ako para sa'yo.